One, two, three, go! Oh, nanay, tanggal ka na. Oh!
Out! Out! Out!
Uy, Sai, panalo ka. Game! Yan, ito yung challenge natin. Spin the wheel plus in or out challenge. Okay, ito na yung parang part two, guys. Napakasimple lang. Yung dalawang nanay, by pair, pamimili lang natin kung in or out. Kung saan may tapat yung arrow, pwedeng matanggal o kaya pwedeng mag-out. Okay? Ang pinaka-jackpot natin dito, dalawa. May three hundred at saka may five hundred pesos. Okay? Kung saan may tapat yung arrow, matatanggal. Okay? Go! Okay, tanggal! Tanggal, nanay! one hundred, nanay! Oh, oh. One, two, three, go! Oh, nanay, tanggal ka na. Out. Kung saan ay tapat yung arrow, tanggal. One, two, three! In, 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 out. Okay, out. Nanay! Bye-bye. Uy, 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 sayo, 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 sayo. Okay. Go! Out, out, nanay. Out. Pag may tapat sa out, di out ka. Ah! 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 Nanay, tanggal ka na. One, two, three, go! Dito ka, nanay. Banda ka dito, nanay. Hop! Ay, nanay, sorry. Tanggal ka na, nanay. Oh, sinong... Oh, bye-bye. Okay, go! Sayo, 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 sayo. And bye-bye. Ah, bye-bye. Okay. Round two. Baliktad naman ngayon. Kung sino naman yung matapatan ng arrow, siya naman yung mananalo. Okay. Go! Sayo, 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 sayo. Okay, ang panalo, out! Nanay, bye-bye.
Go! Kung sino matapatan ng araw, panalo! Panalo si nanay. Kung sino matapatan ng araw, panalo! Go!
Out! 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 Out!
Uy, Sai, panalo ka! Baliktad pa, nanay. Bye-bye. Kung sinong matapatan ng araw, panalo? Go! Kung sino matapatan, panalo! Nanay, bye-bye. Round three, malapit na sa jackpot. Next! Okay, ganun pa rin. Kung saan may tapat yung araw, siya yung uh, papasok sa jackpot natin. Ibig sabihin, kung saan may tapat yung araw, may pag-asa na sa three hundred o kaya five hundred. Okay? Go! Sino kaya ang susunod na papasok sa jackpot? In ba o out?
In! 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 In!
Ah, nanay. Bye-bye. Jackpot! Sino kaya mananalo ng five hundred? At sinong matatalo? three hundred pesos. Sinong gustong manalo? Si Nanay Isay! Ay, mahina. Sinong gusto manalo? Si Nanay Tiren? Ay, malakas. Kung saan may tapat yung araw, siya yung magja-jackpot, mag-uwi ng five hundred pesos. One, two, three, go! five hundred! three hundred! Bye-bye!